Laki dahil hawakan mong siko para mahihila mo. So, yan po ang tandaan mga kaibigan dahil nandito sa malapit sa siko, ay tinatawag to neutralization. Pag ganyan, dito ang baliktad to dito sa ilalim ng apat na daliri, sa itaas ang laki dahil pag ganyan, maaari mong hilain, maaari ka rin gagamit ng shoulder throw or shunagi, or dahil ito ay pwede rin na body throw dahil itatapon mo ang kalaban. Ayan. Okay. At dahil mayroon din naman kabila, pag ganyan mo, ayan, gamit, kung kunwari ito ang suntok, depensa mo ganyan, hihilain mo. So, ang kamay mo ay nandito, ganun din, paghila mo, sa ibabaw din ang hilalaki, ang apat na daliri sa ibabaw dahil kontrolin mo ang siko. Okay? Sa ilalim ng siko, atras ka, pwede mo itapon or paibabaw. Ayan. Hi po, nagbabalik na naman po si Master Juper Legaspi, ang Sapada Master ng Pilipinas. At ngayon mga kaibigan, tatalakayan natin kung ano ang kahinaan ng Tai Chi. Alam niyo mga kaibigan, nakikita natin sa mga video ng YouTube na ang Tai Chi Master ay madaling tinatalo ng mga mixed martial artist. Alam niyo mga kaibigan, ang kahinaan po ng Tai Chi, yung hindi ka pa nakapag-ensayo na kung paano idepensa ang napakalakas na suntok at napakalakas na sipa, at ikaw ay nagsasanay na nung bata ka pa, nagsimula ka na magsanay ng Tai Chi at palagi mong sinasanay ang slow motion. Tama po mga kaibigan. Ang sa akin po ay tinatawag kong Juper Style Tai Chi Combat dahil nakadisenyo po ang aking Tai Chi bilang combative form. So, hindi lahat ng pagsasanay ko ay magsimula sa slow motion. Dapat kung magsanay ka ng slow motion, mayroon ka rin mabilis dahil parang naglalaro ka lang ng ulap na kung minsan ang ulap ay mabilis, minsan ay mahina. So, sabayan mo kung ano ang bilis ng kalaban. At dito po mga kaibigan, na-insert ko po ang aking Sapada style sa aking Tai Chi dahil nakadisenyo po para combat style ang aking tinuturo. Okay? At ngayon mga kaibigan, ang ituturo ko muna sa inyo ang isang form ng Tai Chi, ang tinatawag natin nga grasp, sparrow style, left and right. Okay? So ipakita ko muna sa inyo kung bakit mayroong kahinaan. So ito muna ang ipakita ko. Hindi ko ibig sabihin na hindi mo magagamit. Dahil ang formang ito ay nakadisenyo na ginagamitan natin ang lakas ng kalaban ay ginagamit natin laban sa kalaban. Ibig sabihin, ang pwersa ng kalaban ang ating ginagamit. So, mayroon din yung kahinaan kung hindi kayo matinik. Una sa lahat, Dapat kung marunong ka ng Tai Chi, dapat marunong ka rin sumuntok parang katulad ng isang boksidor. Isipin mo lang na ikaw ay si Manny Pacquiao. Tama po ninyong narinig. Isipin mo, ikaw ba si Mayweather, si Manny Pacquiao na natutong mag Tai Chi? Akalain mo ba kung si Manny Pacquiao marunong ng Tai Chi ay kakalimutan niya ang boxing style? Hindi mga kaibigan. Okay? Sure ako na magiging kalabasan boksidor pa rin siya. Okay, isa munang formang ipakita ko sa inyo ang tinatawag natin na grass sparrow's tail. Ayan po mga kaibigan, ang grass sparrow's tail. Ayan. Ito po ang simula. Ayan. Tapos, ayan. Ayan. Reverse natin mga kaibigan ang grass sparrow's tail. Ayan. So, sino marunong ng Tai Chi dyan? Yun po ang grass sparrow's tail. Ulitin natin. Ayan. Reverse natin. Ayan. Ayan lang. So, ganyan po ang grass sparrow's tail na sa for health purposes only at maaari ka rin ang application ko dito mga kaibigan. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan. Dahil ang grass sparrow's tail ay parang hinahawakan mo ang buntot ng ibon. So, sa actual po ito ay may kaliwa at kanan na depensa. Kapag sumutok ang kalaban, gamit ng kanan, ganyan lang o kaliwa, itaas mo lang ang kamay ng kalaban habang abanti. Ayan. Habang pagdepensa ka, ginaganyan mga kaibigan, dahil abante yung suntok eh. So, gagamitin mo ang lakas laban sa kalaban. Kunwari ako, doon ang kalaban ko, papasok ang suntok. Pag ganyan ko, siyempre pabante yun dahil tatamaan ako. Dapat, atras ako ng konti. Ayan. Kailangan talagang atras. Habang tinataas mo ang kamay ng kalaban, okay? Kunwari ito ang suntok, dinadala mo sa itaas para hindi ka matamaan. Habang Nagdepensa ka, tago mo itong hinlalaki dahil madali itong mababali pag ganyan. Dito ang kontak, dito pag ganyan. Dahil ikutin mo ang kamay mo para mahawakan. Ayan. Okay? Pagdepensa mo dito mga kaibigan, dito dapat, ayan. Dito ang kontak, dito ang kontak, tapos ikot mo to para mahawakan mo ang kamay ng kalaban. Okay? So ganito ang pagsuntok, ayan. Atras to, ayan. Ikot ta, para hihilain. Okay? Ulitin natin, kunwari ito ang suntok, dito ka magdepensa, taas, tapos hila. Isa pa nga. Pagsuntok, ayan, dito mo, depensa, dalhin sa ibabaw, tapos pag-ikot, hilain mo pababa. So sa harapan mga kaibigan, pagdepensa mo, ayan, kailangan itong harapan, ayan. Itong harapan mo na paa, dapat atras to. Okay? Pag ganyan, atras to, ayan. So nakita nyo, ito ang aking isang paa, nakaharap doon. Okay? Ayan, pag ganyan. Nakaharap doon dapat, pag ganyan mo, una tong ikot ang likod. Pag ganyan. Okay? Pag depensa, ayan. Pag ganyan, pag depensa, ayan, nahila mo. So ganito mga kaibigan, kung sa isang suntok, pag ganyan lang, ikot. Paghila mo na, ikot mo to. Okay, pag ganyan. Ayan. Ikot mo na to. Dahil, hihilain mo ang kamay ng kalaban. Okay? Kailangan talaga na ang suntok ng kalaban, mahila mo upang ang kanyang kamay ay maituwid. Hindi nakabaluktot. Kailangan dahil kapag nakabaluktot ng kanyang kabaluktot, makasuntok pa rin yun. Maaari kang suntukin o makasipa. Maliban kung maituwid mo na, gusto mo yung susuntok, hihilain mo pa, hindi na yan makasuntok dahil lakasan mo pa ng suntok, ma-outbalance yung kalaban. Okay? Okay, pag ganyan mga kaibigan, ayan. Ayan. Ngunit mayroon itong kahinaan mga kaibigan. Ano nga naman? Kung ang suntok ng kalaban o ang kalaban mo ay napakabilis sumuntok, pag hawak mo pa lang, may sumusunod na na suntok. So kung nasanay ka sa slow motion, kunwari paghila mo ganyan, may papasok na magsuntok dahil tumagilid ka. Isa sa kahinaan sa nagsasanay dito ng grasp style pag ganyan, ang kanilang paningin ay tinitingnan nila ang kamao pag ganyan. Yan ang wag na wag mong gagawin dahil ang mata mo dapat nakapokus sa kalaban. Dahil pag ganyan mo, hila mo, so dapat dito mo hinawakan, dapat ang mata mo nakatingin sa kalaban. Ayan. Pakiramdaman mo lang ang kanyang puwersa. Ngunit ang inyong paningin ay huwag mong pakawalan sa kalaban pag ganyan. Dahil kapag nahawakan mo, maramdaman mo ang kalaban kung hihilain ba niya Dahil ikaw ay nakahawak, maramdaman mo na hilain ang kamay niya at makikita mo na maaari siyang susuntok. Dahil kapag sumuntok ang kalaban tapos sisipa, maaari mong hilain pababa, hindi na yan makasipa. Okay? Dahil kapag hinila mo pababa, hindi na rin makasipa. At kapag ganyan, nahila mo ang kamay yan, kunwari akong kalaban, nahila mo ang kamay, pag sumutok, pag hinila mo to, hindi na ako makasuntok. Dapat mahawakan mo ang kalaban. Okay? Tulad ng sinasabi ko na magandang ihalo yung hooking arm block or puksaw ng aking sapada nga disenyo. Dahil pag ganyan, pag suntok, pag ganyan ko, ayan. Dahil hinawakan ko, maaaring mabitiwan, ang bitawan mo ang kanyang kamay. Okay? Susuntok na naman dito. So, emergency na talaga dahil napakalapit na ng kalaban. Ayan. Kung hindi mo pa alam, hindi mo kontrolado pag ano, magdepensa, nakatagilid ka na. Basta ang isipin mo lang na huwag mong iwala ang iyong paningin sa kalaban. Nakatingin ka pa rin sa pagganyan. Dahil maaari mong itapon ang kalaban doon kung napakalakas ka na ginagamit. Dahil paghila mo, pinatipas mo sa, dapat tatabi ka parang may sasakyan na napakalakas para hindi ka masagasaan, tatabi ka dito. Yan po ang prinsipyo ng pagdepensa. Dapat kung saan ang malakas na pwersa, tatabi ka. Kunwari dito ang pwersa, pakiramdaman mo nandito, tatabi ka tapos paikutin mo. Hindi ibig paghila mo, ibig sabihin paghila mo, dalhin mo dito. Mali yan mga kaibigan, paghila mo dapat paikot ang paghila. So tulad ng kumpas na gagawa ka ng bilog, tapos ikot to yan. Yan, para mapaikot mo. Okay? So pag ganyan, dahil itong kamay ito ay malapit sa siko, kanya maaari mo rin magamit ang grasper steel. Medyo malayo, gumagamit ka ng malaking bilog, dapat mas preferably nagagamit ka ng tansaw. Okay? Or pag ganyan mo, dahil nandito itong isang kamay, so ang sentro mo ay nandito pa rin. So nandito, dapat maaari kang gagamit ng tansaw. Ayan. Kombinasyon ito ng Tai Chi Chuan at Wing Chun. Pag ganyan mo, dahil dito ang back up, dito, maaari kang gagamit ng tansaw. Okay? Tapos, dahil marunong ka na rin ng grasper steel, pag ganyan mo, ikot mo na ito. So, hindi na muna dadalhin dito. Dahil ang pwersa, nandito na yun ang pwersa eh. So, pag dinadala mo pa dito, so, medyo awkward na. Pag ganyan mo, grasper steel, gagamit ka ng tansaw. So, maganda itong gagamit ng grasper steel, magiging tansaw. Tapos, nagpapasok mo dito, gagamit ka ng puksaw. Okay? Ayan, pansaw. Yan. So, sa akin po ay, dahil na master ko ang Tai Chi Chuan at Wing Chun at siyempre marunong ako na, unang na-master ko ang Jeet Kune Do dahil marami akong natalo ginamit ang Jeet Kune Do ko, kaya uhaw na uhaw ko na gusto kong madaragdagan aking kaalaman. So, ayun nangyari na na-combine ko dahil tinatawag na itong mixed martial arts. Okay? So, tulad ng sinasabi ko, pag ganyan, kung nauna ang nandun, pwede ka dito magdepensa, ayan. Tapos dito mo naman ihila. Tapos, dapat pag ganyan, atras, una ikot mo, tumula. Okay? Para mahila mo. Dahil kapag pag ganyan mo, nakaharap itong, pag ganyan, paghila mo, nakaharap itong paa mo, mahirapan ka sa pag dapat ikot mo ito. Ikot mo ito, tapos hila. Okay? At ngayon, tulad ng gusto mong hawakan ng kalaban, kunwari pag ganyan, depensa, ayan, hawakan mo sa pag ganyan, so nandito ang kamay mo. Dapat kontrolin mo ang siko. Okay? Kunwari, sumutok ang kalaban ng kanan. So, nakaganyan ako. Ayan. Hinawakan ko. So, nandito ang kamay ko. Ang pagdepensa ko, mga kaibigan, yan, itong kanan ko dapat nakabaliktad. Okay? Hindi nakaganyan. Ganyan. Nasa ibabaw ang lalaki dahil hawakan mo ang siko. Okay? Pag ganyan, ayan, hila mo. Ganyan, nasa ibabaw ang lalaki dahil hawakan mo ang siko para mahihila mo. So, yan po ang tandaan mga kaibigan dahil nandito sa malapit sa siko, ay tinatawag to neutralization. Pag ganyan, dito ang baliktad to dito sa ilalim ng apat na daliri, sa itaas ang lalaki dahil pag ganyan, maaari mong hilain, maaari ka rin gagamit ng shoulder throw or shunagi or dahil ito ay pwede rin na body throw dahil itatapon mo ang kalaban. Ayan. Okay. At dahil mayroon din naman kabila, pag ganyan mo, ayan, gamit, kung kunwari ito ang suntok, depensa mo ganyan, hihilain mo. So, ang kamay mo ay nandito, ganun din, paghila mo, sa ibabaw din ng hilalaki, ang apat na daliri sa ibabaw, dahil kontrolin mo ang siko, okay? Silalim ang siko, atras ka, pwede mo itapon or paibabaw, ayan. Okay? So, ganyan lang po mga kaibigan, at tulad ng sinasabi ko na maaring ang kalaban ay mabilis or mahina, sabayan mo at dahil kung alam mo ng boxing, kung pagkakita ka ng bukas, kita mo na bukas ang kalaban, suntok ka na, suntok, pa, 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 pa. So, dapat may sense ang iyong suntok dahil pag suntok mo, maaring mablock ng kalaban. Pag ganyan, kunwari, nag-block ka niyan. So, dito ang pasok ng depensa na ganyan ang suntok. So, pag depensa na kung kalaban dito, makita mong bukas dito, dito ka papasok. Pag ganyan. So, pag kalaban, pag ganyan mo, pak, na-block, ikot, ikot ka, pak, pak. Kunwari, na-block ka, ikot ka naman dito. Kunwari, na-block, pag ganyan. Na-block dito, bukas na naman, dito ng bukas. Ikot ka naman, suntok ka dito. Okay, di ba? Pag suntok, gumamit ang inside block, na-block ang suntok mo dahil bukas dito. Nasarado na dito, bukas naman dito. Pag dito, Sirado, pasok ka naman dito, pak. Yan po dapat ang sistema ng box, pamaraan ng pagsuntok. Pak, hanap ka ng bukas na bahagi ng katawan para matamaan mo. Hindi ibig sabihin na nag-aaral ka ng Tai Chi, hindi mo na gagamitin ang abilidad ng iyong pagsuntok. Lalo na kung haluan mo ng sipa, di ba? O yung anong mga combat technique, yung babaliin mo ang mga buto-buto ng kalaban. So, pag-usapan natin yan next time. So, dito na muna tayo. Ako na nga, pag-usapan tayo next time. Ako nga pala si Juper Legaspi. So, mga hindi pa nakasubscribe, please, please subscribe my channel sapadamaster. Ako nga, at paki-like and share na lang aking video at nais ko po sanang abot ng 10,000 subscriber dahil hindi pa ko nabayaran at para sa inyo kung susuporta kayo sa aking channel. So, see you next time. Bye-bye!